Alam ng lahat kung gaano kaimportante ang resumes. Ito yung key para makapasok ka sa kahit anong position na gusto mo pagdating sa mundo ng work. Kahit pa yan ay malaking corporate position or kahit part-time job lang, ang pagkakaroon ng resume ay literal na susi para makapasok ka. At maraming tao ang nagkakamali sa paggawa ng resume nila o kaya wala talaga silang resume. Diyan papasok ang tool tulad ng TopStack. At yun ang tatalakay natin sa video na to. Ang totoo, kung may resume ka na, ito yung pinakamagandang lugar para mag-edit ng resume mo at gawin tong mas applicable sa job position na ina-applyan mo. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana ang TopStack Resume at kung paano ka nito matutulungan gumawa ng resume na makaka-attract ng recruiters at makakuha ka ng mas maraming interviews. Kaya simulan na natin. Isa sa pinaka-unique na feature ng TopStack Resume ay yung pay after model nila. Unlike sa ibang services na kailangan mong magbayad muna, hinahayaan ka ng TopStack na makita muna yung initial draft ng resume mo bago ka magbayad. Nagbibigay ito ng peace of mind sa mga job seekers dahil alam nilang babayaran lang nila yung trabahong satisfied sila. Biro mo, bihira yung gantong approach sa industry na to. At pinapakita nito agad kung bakit naiiba ang TopStack. Pagkatapos mong ma-review yung first draft, pwede kang mag-suggest ng edits or humingi ng revisions para masiguradong perfectly aligned sa career goals mo yung resume. Nagsisimula ang proseso sa isang madaling online form. Dito mo ilalagay mga key details tungkol sa work history mo, skills at career goals. Kung may resume ka na, pwede mo itong i-upload bilang starting point. Pagka-submit, mag-a-assign ang TopStack ng US-based professional writer na specialized sa field or career level mo. Ito yung personalized approach na nagsisiguro na yung resume mo ay nakatailor para i-highlight ang pinaka-relevant na aspects ng experience mo habang tinatarget yung mga roles na ina-applyan mo. Yung mga writers sa TopStack ay experts sa paggawa ng resume na optimized para sa applicant tracking systems or ATS. At kung hindi ka familiar sa ATS, ito yung software na ginagamit ng karamihan ng companies para i-screen ang resumes bago pa man ito makarating sa recruiter. Kung hindi pasok sa specific criteria tulad ng keyword relevance or proper formatting yung resume mo, baka hindi ito makarating sa hiring manager. Sinisiguro ng TopStack na tama ang formatting ng resume mo at kasama na ang mga necessary keywords para makapasa sa mga filters na to, para mas tumaas yung chance na mapansin ka. Para sa mga job seekers na kailangan ng higit pa sa resume, nag-o-offer ang TopStack ng additional services tulad ng cover letter writing, LinkedIn profile optimization. Ang cover letter ay magandang paraan para ipakita ang personality mo habang direkta mong sinasabi kung fit ka ba sa specific role na yon. Ang LinkedIn optimization naman tumutulong na i-align ang online presence mo sa resume mo para mas maging visible sa mga recruiter na gumagamit ng platform para maghanap ng candidates. Kapag pinagsama, ang mga tools na to ay makakapag-create ng cohesive professional image na magpapapansin sa'yo sa crowded job market at tataas ang chance mong makuha yung position. Ang quality ng trabaho ng TopStack ay makikita sa sobrang positive feedback ng kanilang clients. Maraming users ang nagre-report na nakakuha sila ng interviews within weeks pagkatapos i-update ang kanilang resumes gamit ang TopStack. Ang services nila ay lalong beneficial para sa mga nagta-transition ng industries, mga recent graduates, o kahit mga professionals na babalik sa workforce. Nakatuon ang mga writers sa pagpapakita ng transferable skills, pag-quantify ng achievements, at pag-structure ng resume para magkwento ng compelling story tungkol sa career ng candidate. Kahit maraming strengths ang TopStack Resume, importante ring malaman na may mga potential downsides din. Una, ang proseso ay nangangailangan ng back and forth communication na baka hindi ideal para sa mga naghahanap ng instant solution. Kahit na mas personalized ang resulta dahil dito, ibig sabihin din nito na maaaring tumagal ng ilang araw mula submission hanggang final draft.
Dagdag pa, kahit competitive ang pricing, maaaring maging mahal pa rin to para sa mga nasa tight budget. Pero ang potential return on investment, mas maraming interviews at mas magandang job opportunities, maaaring mas malaki kaysa sa cost na to para sa maraming users. Isa pang notable feature ng TopStack ay ang kanilang commitment sa transparency at flexibility. Ang pay after policy ay hindi lang magandang customer first policy, kundi patunay din ng confidence nila sa quality ng kanilang trabaho. Ang flexibility na to ay umaabot din sa revisions, kung saan nagbibigay ang mga writers ng hanggang dalawang rounds ng edits para masiguro ang satisfaction mo. Pinaparamdam sa iyo ng proseso na collaborative, professional at malinaw na ang goal nila ay tulungan kang magtagumpay. Para sa may mga specific career goals, nag-o-offer din ang TopStack Resume ng tiered packages na nakatailor sa iba't ibang needs. Halimbawa, ang basic resume package ay ideal para sa mga gusto lang magkaroon ng refreshed at polished resume, while ang professional package na kasama ang resume, cover letter at LinkedIn optimization ay perfect para sa mga job seekers na gustong i-overhaul ang buong application strategy nila. Ang diversity ng offerings ay nangangahulugan na merong bagay para sa lahat, whether entry-level candidate ka or experienced professional. Isa sa mga kapansin-pansin sa TopStack Resume ay ang attention nila sa modern hiring practices. Ang mga employer ngayon ay naghahanap ng candidates na kayang magpakita ng value agad at magaling ang TopStack sa pag-highlight ng measurable achievements. Halimbawa, imbes na gumawa ng vague statements tulad ng "manage a team," ang resume mo ay maaari nitong lagyan ng "led a team of 10 to exceed quarterly goals by over 25%." Ang approach na to ay hindi lang nagpapaganda sa resume mo, kundi nagpuposisyon din sa iyo bilang isang taong nagde-deliver ng results na isa sa pinakaimportanteng hinahanap ng mga hiring managers. Ang paggamit ng TopStack Resume ay hindi lang nagbibigay sa iyo ng polished resume, kundi nagbibigay din ng confidence boost. Ang ganitong klase ng confidence ay makakatulong sa iyo sa interviews kung saan mas prepared kang pag-usapan ang mga experiences at achievements mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang TopStack at lahat ng features na makukuha mo dito, papakita ko sa inyo kung paano mag-start at i-walk through ko kayo sa buong proseso. Ang unang gagawin mo ay pumunta sa description sa baba, i-click yung link para sa TopStack. Lalabas tong page na to. Tulad ng nakikita mo, sinasabi nila dito na sinusulat nila ang resume mo para makakuha ka ng mas maraming interviews. Sila ay rated 4.9 out of 5 base sa mahigit 3,500 reviews. Na magandang balita, ibig sabihin excellent ang performance rating nila. Para matry mo to, pwede nating i-click yung Get Started for Free button. Pero bago natin gawin yon, gusto kong talakayin yung pricing nila ng mas detalyado. Tulad ng nakikita mo kapag pumunta tayo sa pricing page nila, ito yung pay after model nila. Ibig sabihin, hindi mo kailangan magbayad sa first draft at makikita mo kung ano yung mga plano nilang i-edit. Meron silang ilang packages na pwede nating ma-access dito. Tatalakayin natin at titignan kung anong details ang meron sila. Una, yung basic package. Ito ay $139. Pero nag-o-offer din sila ng payment plan tulad ng Klarna. Ang ilang features na makuha mo ay isang professional resume at yun lang talaga sa basic package. Moving up sa mas higher tier, ang standard package ay nasa $199. Ito ay nagbibigay sa iyo ng access sa isang professional resume kasama na ang cover letter. Meron ding ibang details dito na grayed out, kaya hindi mo makukuha yung mga yon hanggat hindi ka mag-upgrade sa mas mataas na tiers. Kapag pumunta naman tayo sa pinakasikat na tier, ang professional package, ito ay nasa $279. Kasama dito ang professional resume, cover letter, at LinkedIn profile optimization. At panghuli, merong personal recruiter na monthly basis at nasa $1,149 $1.99 per month. Ito ay isang dedicated personal recruiter na magmamanage ng lahat ng aspeto ng job search mo. I-update nila yung resume sa LinkedIn, maghahanap ng mga trabahong interesado ka, mag-apply sa mga trabahong yon at magbibigay ng interview preparation at magne-negotiate ng offer para sa'yo. Malaking benefit to kung ikaw ay isang taong sobrang busy o kung ikaw ay isang high-level executive na walang oras para dito. Talagang nire-recommend ko ang pinakasikat na option, ang professional package. Sa ganitong paraan, maaasikaso yung LinkedIn profile mo, resume, cover letter, at lahat ng kailangan mo sa loob ng platform. Para makapagsimula sa alinman dito, i-click lang natin yung Get Started for Free button para mapunta tayo sa susunod na page. Dito naman, ipe-place natin yung order with the resume packages. Pipili tayo kung aling package ang gusto natin kunin at pagkatapos ay pupunta tayo sa kanan, kung saan makikita natin na maaari tayong mag-order forms. Pagkatapos ay pwede tayong mag-scroll down at makikita natin yung ilan pang tanong na kailangan nating sagutin. Mga tanong tulad ng what type of resume do you need? Additional options, is there a specific resume format that you prefer? Kapag nasagutan mo na lahat yan, pindutin mo lang yung next. Mapupunta ka naman sa page na to kung saan tatanungin tayo kung meron tayong existing resume. Kahit na outdated na to, pwede tayong sumagot ng oo dito. Ito, mahalagang reminder. Napili mo ang expedited turnaround. Kung pipiliin mo ulit ang expedited turnaround, ito ay isang bagay na gusto mong tignan. Pagkatapos, i-upload mo yung current resume mo sa pamamagitan ng pagpindot sa Select Files button. I-upload mo ito mula sa computer mo. Pagkatapos, dito sa baba, magkakaroon ka ng specific link sa isang trabaho na ina-applyan mo kung gusto mong maging super specific. Kapag na-fill mo na lahat ng yan, i-click mo lang yung next button at isend mo na sa kanila yung resume mo. Depende sa kung aling service ang pinili mo, maaaring mag-iba yung turnaround. Pero kung pinili mo yung expedited turnaround, dapat matanggap mo agad yan ng napakabilis. Kung pinili mo yung lowest level na $25 tier, ito yung medyo magiging mabagal to. Nakadepende talaga yan kung anong uri ng turnaround yung mapipili mo. At yun na halos lahat. Sobrang husay ng tool na to para makapagsimula sa pag-edit ng resume mo. At gusto ko malaman sa comment sa baba kung nagamit mo na to dati or kung plano mong subukan to. At tandaan nyo kung gusto nyo i-try yung TopStack, highly recommended kong gamitin nyo yung link sa description. Tandaan nyo yung affiliate links yan at sumusuporta yan sa channel na to monetarily. Kaya maraming salamat in advance sa pagsuporta sa channel na to. Sana'y nag-enjoy kayo sa video na to at di na ako makapaghintay na makita kayo sa susunod na video.